Hello mga kayap! Nagbabalik na naman si Nalamyap T V. Ang video pala natin ngayon mga kayap ay ang biyahe namin papuntang Infanta, Quezon. Hindi ko talaga akalain nito mga kayap na makakarating kami dito sa Infanta. Naririnig ko lang to sa mga tropa namin na mahilig mag-rides na mas maganda raw doon mag-ride sa Infanta, Quezon. Kaya nakapagdesisyon ang mga tropa na gagala kami doon, <laughs> alright? So ayun, natuloy nga kami pagala mga kayap. Akala ko nga talaga mga kayap na hindi matuloy-tuloy yung plano namin na mag-Infanta. Eh, yung iba naming mga kasama may mga pasok. At yung iba naman baka hindi papayagan ng mga asawa nila. <laughs> Buti na lang talaga yung asawa ko hindi mahigpit sa akin. <laughs> Mga kayap, uh, dumaan muna ako sa isa naming tropa na hindi makakasama kasi hiniram ko muna yung gamit sa pagluluto. Siya sana magdadala nito. Kaso dahil hindi nga siya makakasama kaya dinaanan ko na lang. Kaya shout out sa iyo tropang Zeus. Salamat sa iyo, no? Salamat sa gamit mo at pinahiram mo sa amin. So pagkakuha ko ng gamit, bumiyahe agad ako papuntang Antipolo Shell kasi dito nga kami magkita-kita. Pagdating ko nga dito mga kayap, akala ko nandito na sila, yun pala wala pa. Kaya ako yung unang dumating dito. Sabi nga ng asawa ko, early bird daw ako. <laughs> May nakalimutan pala akong sabihin sa inyo. Ang pupuntahan pala namin doon ay beach resort sa Infanta. Sabi nila marami daw mapagpipilian na resort doon. Kung mahilig daw kami sa dagat, may resort daw doon na nasa tabing dagat. At kung mahilig naman kami daw sa swimming pool, meron daw ding kasamang swimming pool kahit nasa tabing dagat yung resort. At kung mahilig daw kami sa tubig, meron din daw doong falls. Ayun. O diba, ang daming pagpipilian. Dito na nga mga kayap, dumating na yung mga kasama ko. Ayan, apat lang kaming dumating. Yung iba, hindi natuloy. <laughs> Pagdating nga ng mga kasama ko, agad-agad kaming umalis. Sabi kasi ng tropa namin, kailangan namin umalis agad para maaga kaming makarating doon. Doon sa kasama namin na hindi sumipot, hinintay naman talaga namin ng isang oras. Kaso bigla talagang hindi nagparamdam. Yung tipong nag-offline kahit i-chat namin, tinatawagan namin, hindi talaga nagparamdam. <laughs> Kaya bumiyahe na kami. Alright, simulan na namin ang bangkingan to the maxes. Ang daming bangkingan talaga dito mga kayap. Kaya siyempre, safety first yung biyahe namin. Kaya let's go! Panoorin niyo yung mga bangkingan namin.
Hi guys! Dito kami ngayon sa Infanta. Uwi kami ng Siargao.
Stop over muna, stop over. May ahas, may ahas kasi.
Shout out kay Bay Aldrin, muntikan na. Makagat ng ahas.
Yay!
Estoura pagando enquanto puta senta forte. Fugi da polícia pra quebrada meio toque. Cuidado na pista, mas é só de ver o site. Vou furar teu jaco da Vilone com a parte. Soluço que peita com a porra de uma chapa mirada na tua cara. Faz na carnificina, bitch, só não me incomoda que eu ando meio brabo com o dedo no gatilho, mano, vou fuder tua vida. É que eu mando tropo, bala meio, passo meio fast. Olha só no morro de lado no skyline. Roda ativante, um body que te foda. Se quiser te mando cola guarda rei block. Eu tô no rally ouvindo rock de Ken Block. Pode ir se lodo no fito para no coque. Hater enjoado, bonde passa, manda coça. Olha. Estoura pagando enquanto puta senta forte. Fugi da polícia pra quebrada meio toque. Cuidado na pista, mas é só de ver o site. Vou furar teu jaco da Vilone com a parte. Soluço que peita com a porra de uma chapa mirada na tua cara. Faz na carnificina, bitch, só não me incomoda que eu ando meio brabo com o dedo no gatilho, mano, vou fuder tua vida. É que eu mando tropo, bala meio, passo meio fast. Olha só no morro de lado no sky.
Di ba mga kayap? Ang galing namin bumangking, no? <laughs> Ito nga mga kayap, dahil sabi ng tropa namin na malapit na raw kami, kaya dumaan muna kami dito sa kapihan, dito sa kanto. Sabi ko naman sa sarili ko, mas maganda tong makapagkape na rin kami kasi dahil sa sobra namin excited mag-rides, hindi na ako or kahit yung mga kasama ko, hindi na nakakatulog ng maayos. <laughs> Kaya shout out nga pala dyan sa mahilig talaga mag-rides. Kung gusto niyo talagang mag-rides papunta dito sa Infanta, gawin yung gabi o kaya madaling araw. As long na wala kayong kasabayan sakali, mas maganda yon, di ba? Makapag-banking kayo ng maayos. At syempre, para maging safe yung biyahe nyo. Alright? So dito na nga mga kayap, dahil sa sobrang excited namin na makarating, pagkatapos namin agad magkape, umalis agad kami. Sound trip ulit tayo mga kayap. Let's go! Tokyo Drift! Ops, ops, patayin ko muna, sayang no, nakakabitin mga kayap no, ang ganda ng sound trip no. So dito na nga mga kayap, nakarating na kami sa destination namin. Agad namin sinilip yung location kung malapit ba sa dagat kasi nag-request yung kasama namin na dapat uh, tabing dagat tayo no, yun ang pipiliin natin na resort.
Uy, maganda may jet ski. Ay, may ano. May bote, Loy. Bay, may bote. May bote.
Actually, uh, marami naman kaming nadadaanan no. Siyempre tinitingnan namin kung alin ang mas maganda para sulit naman yung gala namin.
Kalibang sa vlog ako.
So yun nga, Uh, sa kabutihang palad, meron kaming nakitang mas uh, approve sa kagustuhan namin.
Kung ano sir, ito, common area namin, kung may ano.
Ito nga yung resort na to.
Ito yung ano, pag, parang pabli.
Opo. May mga table din po kami nilalagay dito sa common.
Ayun!
Yun po yung mga cabana namin, one five po yun.
Saan yung ano yun?
Ayun po.
Shower.
Dalawa lang kasi talaga included na entrance.
Nabay, di, ay, kahit ah, malibang sa ata. <laughs> Ganito.
Ah, ito naman common area namin, free of use. Kung entrance lang naman po, three hundred po yung, ay two hundred forty po yung entrance.
Doon sa one five kasama na yung entrance.
Yung nung dalawa po. Ah, apat na.
Ito pa naman pinakamahal, tapos gusto mo sa labas lang to? So yun nga, dahil nagkasundo na sa presyo kung magkano yung babayaran namin, agad na namin pinasok yung mga big bike namin. <laughs> Big bike talaga. Kaya sa mga gustong mag-rides, mas maganda talaga mga kayap pag marami kayo para makakatipid kayo.
Yan, sa page good po. Uy, may duyan. Sakto.
Alright?
May duyan din ako. <laughs> May duyan isa. Sakto nga lang to sa apat na tao. Dalawa sa
So hanggang dito na lang muna yung vlog ko mga kayap. Kita-kits tayo sa part two.